Maglagay kayo nito sa inyong mga wallet at tiyak na kayo ay uulanin ng swerte. Alam ba ninyo na ang dahon ng laurel ay isa sa pinakamabisang panghatak ng swerte, lalo na kung samahan natin ito ng pagsisikap at panalangin? Hindi po natin sinasabi na bibigyan ka nito ng pera, ngunit tutulong ito upang mahatak mo ang positive energy na magiging sanhi upang tayo ay swertihin sa ating buhay kapag tayo ay nagsisikap at laging nananalangin. So ilagay mo lamang dito sa likod ang prosperity, wealth, and health. Ilagay mo po prosperity, wealth, and health. At pagkatapos ay hawakan mo ang dahon ng laurel at ibulong mo. Lahat ng uri ng swerte ay dadaloy sa aking buhay katulad ng ilog. Lahat ng swerte ay dadaloy sa aking buhay katulad